Boy, hard fight, gold medalist sa World Championship. Kamusta naman yung experience mo? Ano nangyari sa fight?
Sobrang ano din po kasi talino talaga din maglaro eh. So yun nga, nabase kami sa skill. Saka talino din talaga. So may mga ano naman nun sa referee yung kahit tinutulak ako. So decision, so okay lang, ganyan talaga ang laro eh. Bawi na next time.
Anong natutunan mo?
Marami akong natutunan, lalo na sa skill siguro, mga ano. So yung nag-ano kami different sa mga skill talaga eh. Talino sa laro. So naasa din, so sobrang saya din na madala yung bansa ng Pilipinas. Kasi hindi ko talaga weight to eh. Sumagat lang talaga ako. So sunod, baka maka-adjust na talaga ng magaling pa.
Siyempre may ano pa, may qualifiers pa pang Olympics sa susunod. Anong kailangan mong gawin para next?
Siguro ano, kung may weight talaga na ano, doon na maglalaro talaga. Depende pa. Kasi may ano pa ako sa ano ko eh. Shoulder ko talaga. So, may mininda pa ako pero di ko sabi. So, hard to back to work talaga.
Ano masasabi mo sa campaign mo?
Sobrang saya rin po kasi lahat ng tinalo ko din mga world champion eh. Sa first, second, saka ngayon, world champion din. So, sobrang nasasabi ko na eh, yung galing ko talaga. Nakita ko din yung galing ko. Kasi doon ko na ano yung improve yung sarili ko talaga. Tinalo ko yung mga world caliber din po. Lalo mga tangkad.
Mensahe mo sa lahat ng mga supporters mo.
Salamat pa rin kahit talo tayo. So bawi lang tayo next time. Gawin ko yung ginawa ko naman yung best ko eh. Lahat, tapos hininga talaga. So, yun. Thank you sa inyong suporta po.